Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Sabado, August seventeenth, twenty twenty-four. Para sa mataong Aries, huwag mong dayain ang iyong sarili. Kung ano lang ang nahawakan ng iyong mga kamay, yun lang ang iyong bilangin. Sana malinaw ito sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, nine, ten, twenty, twenty-four, thirty at thirty-one. Para sa mga taong Taurus, huwag ka agad maniniwala sa mga naririnig mong magagandang bagay dahil yun ang kadalasang ginagamit ng mga mandaraya. Mag-ingat ka. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-one, twenty-seven, thirty-four at thirty-seven. Para sa mataong Gemini, hawakan mo na mahigpit ang matatanggap mong pagpapala ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-five, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Cancer, huwag mong hayaan na makalampas sa iyo ang magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, seventeen, twenty-five, twenty-seven, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Leo, mahihirapan kang mamili ngayon dahil marami kang pagpipilian. Kung hindi mo magawang pumili, sundin mo ang mga sinasabi ng mahal mo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, twelve, twenty-three, thirty-eight, forty at forty-two. Para sa mataong Virgo, marami kang maririnig na mga imbentong kwento laban sa mga malalapit sa iyo. Huwag mo itong palakihin pa at baka mas lalo pang gumulo ang sitwasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty, twenty-two, twenty-seven, thirty-eight at forty. Para sa mataong Libra, bigyang laya mo ang iyong sarili. Walang sinuman ang pwede magbigay sa iyo ng kalayaan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-three, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Scorpio, ito ang araw na magugulat ka dahil aakalain mong patuloy pa rin ang di magandang karanasan sa iyong kapalaran. Pero huwag kang mag-alala dahil ngayon na mag-umpisang gumanda ang buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, six, nineteen, twenty-one, twenty-three, thirty-eight at forty-two.
Para sa mataong Sagittarius, tapusin mo muna ang dapat mong tapusin bago ka magsimula ng iba pang gawain para hindi ka matambakan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, four, sixteen, twenty-seven, thirty-three, thirty-five at forty-one. Para sa mataong Capricorn, hindi maganda sa iyo ang magpalit ng plano at mag-iba ng isip dahil papangit lang ang mga pangyayari kaysa na bumuti. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-one, twenty-five, twenty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Aquarius, kikilos ka na parang ikaw ay sobrang masaya. Dahil dito, talagang sasaya ka. Ang mga swerte ay maglulundagan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, sixteen, twenty, twenty-two, twenty-five, thirty at thirty-three. Para sa mataong Pisces, hindi pwedeng nasa loob ka lang ng bahay. Mas maganda na mamasyal ka. Sa ganitong paraan, mananariwa ang iyong kapalaran at ang lahat ay gaganda para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty, thirty-six, thirty-one at thirty-nine.